Isa pong mapagpalang panunood sa bawat isa sa atin, mga minamahal kong mga kaibigan. Welcome pong dito sa ating pong live sa mga oras na ito. Ang paksang aking pong dadalhin sa inyo, ito po ay ating pong pinamagatan mga dahilan kung bakit marami ngayon na mga kabataan na malayo sa paggawa ng kabanalan o kabutihan. At masyadong pasaway po sila. Yan po ang pinakapaksang ating pong pag-usapan, mga kaibigan at mga kapatid. Ito po ay may kinalaman sa kalagayan ng ating pong mga kabataan sa panahong ito. May apat na dahilan akong isa ibabahagi sa inyo. Ito po ang una, ang kawalan ng mga kabataan ngayon sa kabanalan o kaayusan ng kanila pong buhay ay dahil wala na silang panahon sa pakikinig sa kwento ng buhay ng ating Panginoong Kristo. Kumbaga, malayo ang kanila pong buhay sa pagiging makadiyos. Ayan po ang isa sa mga dahilan na ating pong napapansin, mga kaibigan, nga ang mga kabataan ngayon ay malayo sa kabanalan o kaya'y malayo ang kanilang buhay sa pagiging matuwid na klase ng pamumuhay. At ang pangalawa, mga kaibigan, kung bakit marami ngayon ang mga kabataan na malayo sa kabutihan o kabanalan ay dahil ang mga magulang nito ay hindi na rin sila seryoso sa pagbibigay ng kwento tungkol sa buhay ng ating Panginoong Hesus. So isa po yan sa mga uh, dahilan na ating pong napapansin sa panahong ito na malayo na po sa mga kabataan ang pagiging makadiyos. At ang pangatlo, marami na ang mga libangan ng mga bata. Hindi katulad noon, mga kaibigan at mga kapatid, na ang mga bata ay kapag niyayaya ng mga magulang sa loob ng simbahan uh, upang sumamba at sila ay sama-sama, ito po ay sumunod o sumusunod agad. Pero sa panahong ito, mga kaibigan, ang mga kabataan natin ngayon ay napakahirap na po silang dalhin sa mga simbahan. So, yun po ang isa sa mga dahilan na ating nakita at napansin. At ang pang-apat panghuli na ating pong napansin, mga kaibigan at mga kapatid, bagamat maraming mga dahilan kung bakit ang mga kabataan ngayon ay malayo sa kabanalan o kaya'y malayo sa kabutihan, dahil maraming mga masamang impluwensya na kanila pong napapanood sa mga gadget at sa mga iba pang mga platform na nakikita sa mga application ng mga cellphone. So, yun po ang pinaka uh, sanhi na bakit ang mga kabataan ngayon ay mayroon ng katigasan ng kanila pong mga ulo, mga minamahal kong mga kaibigan, mga kapatid. Ngayon, magbibigay po tayo ng ilang mga hakbangin upang masasauli muli ang mga kabataang ito sa kaayusan o sa kabanalan o sa pagiging makadiyos. Number one, balik sa dating pamaraan ng pagpapalaki sa kanila. So, ating pong balikan mga kaibigan at mga kapatid kung papaano po sila o tayo noon ay pinapalaki ng ating mga magulang. Uh, noong panahon, eh, talagang hindi po tayo nakakahawak man lang ng mga cellphone dahil wala naman talagang cellphone noon. At noon ay wala rin gaanong mga television. Kaya balik po tayo. Ibig sabihin, tayo po ay unti-unti nang mag-dispose ng ating pong mga gadget sa ating pong mga tahanan. O kaya kung mayroon po tayong mga malalaking telebisyon, ito po ay atin na pong papalitan ng paunti-unting paliit ng paliit hanggang ito ay mawala. Kami po mga kaibigan, dito po sa aming tahanan, television, T V ay wala na rin po. Ang hindi pa nawawala ngayon mga kaibigan sa aming tahanan, ito po ang cellphone. Dahil ito'y patuloy pang ginagamit sa komunikasyon at iba pang mga informasyon. At ang pangalawang hakbangin mga kaibigan, ito po ay ugaliin ng mga magulang na kwentuhan sila tungkol sa buhay ni Jesus. Kaya mga kaibigan at mga kapatid, mayroon po tayong mga libro na kung saan ito po ay may pamagat Life of Jesus, para mayroon po tayong magiging materials upang ito'y gamitin po natin sa pagkwento sa buhay ng ating Panginoong Hesus upang mabalik sila sa pagiging uh, makadiyos at may kabanalang pamumuhay. At mayroon din po tayong uh, My Bible Treasure. Yan po mga kaibigan, upang ating maibalik ang mga kabataan natin ngayon sa pagiging makadiyos at pagiging mabuting mga bata. At mayroon din po tayong mga materials tulad po nitong Values Book na kung saan ito'y makakatulong sa atin upang lalo nating uh, mailapit ang ating Diyos o ang ating mga kabataan sa ating Diyos at maging sa atin na mga magulang. So yun po ang ilan sa mga uh, hakbangin upang maibalik ang mga kabataan na ngayon ay napapalayo na sa kabutihan o sa pagiging makadiyos. Yan. Ang pangatlo, mag-invest o maglagak ng panahon para kwentuhan ang mga bata tungkol kay Jesus. So mahalaga po mga kaibigan at mga magulang ko, na tayo po ay mayroong i-invest o ilagak na panahon para ang ating mga kabataan ay ating kwentuhan tungkol sa life ng ating Panginoong Hesukristo. So mahalaga po ito dahil ito po ang magbibigay sa kanila ng mga lesson kung ano po ba ang ginawa ng ating Panginoong Hesus sa pagmamahal sa mga tao. At itong ating values book, nandito ang mga lessons at mga kasaysayan kung papaano natin ang mga kabataan ay mabigyan ng mga kaalaman tungkol sa buhay na makadiyos. So, ang mga materials na ito, ito po ang magbibigay sa atin ng determination at motivation na mapanatili ang mabuting relasyon ng ating mga kabataan sa atin at higit sa ating pong mahal na Diyos. So yun po mga kaibigan at mga kapatid ay ilan sa mga hakbangin upang ating maibalik ang ating mga kabataan sa kabutihan. Okay, ang pang-apat po mga kaibigan at mga kapatid, magkaroon ng determination ang mga magulang na turuan ang mga bata about sa buhay ng ating Panginoong Hesus. So, mga kaibigan at mga kapatid, kaya tayo ay may librong uh, The Life of Jesus dahil gusto po natin itong ituro sa mga kabataan upang maibalik po sila sa ating pong Panginoong Diyos. So, yan po ang number four, na magkaroon ng determination ang mga magulang na turuan ang mga bata about sa buhay ni Jesus. At ang panglima, motivation sa mga bata na makinig sila lagi sa kwento sa buhay ni Jesus. So, motivation, imo-motivate po natin ang mga kabataan na talagang magkaroon sila ng interest o magkaroon sila ng pag-ibig sa kanilang puso na makinig sa kwento ng buhay ng ating Panginoong Hesus. Ang pagmumotivate sa mga bata po, mga kaibigan at mga kapatid, atin po silang alalayan lagi na ang kanilang atensyon ay makapokus sa pakikinig sa kwento ng buhay ng ating pong Panginoong Hesus. So yun po ang pagmomotivate sa mga bata at ituloy-tuloy po natin ang programa para sa kanila upang ang mga bata ay maibalik sa mabuting relasyon sa ating pong Panginoon. So yan po ang panglima. At ang pang-anim na aking pong isinusulat, mga kaibigan at mga kapatid, ating pong matutulungan ang mga bata sa pag-motivate sa kanila sa pamagitan po ng ating pong pagbabasa at pakikinig sa mga salita ng Diyos. Ating pong basahin, mga kaibigan at mga kapatid, sa sulat ng banal na kasulatan o mula sa banal na kasulatan, sa sulat ni uh, Haring Solomon sa Kawikaan twenty-two, Ang mga talata ay uh, sais. Ito po ay ating pong basahin. Ang sabi po dito, turuan mo ang mga bata sa daan na daan sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. So mga kaibigan at mga kapatid, ang sabi dito sa English, train up a child in the way he should go, and when he is old, he, he is old, he will not depart from it. So ibig sabihin mga kaibigan at mga kapatid, ating pong turuan, i-train ang mga bata sa pakikinig sa buhay ng ating pong Panginoong Hesukristo. Dahil doon lamang po sila magkaroon ng interes at pananampalataya sa ating pong Panginoong Hesukristo kapag sila po ay ating pong dadalhin sa buhay na tulad nito. At nais ko pong dagdagan mula po dito sa Deuteronomy sais siyete, ang sabi po dito ng banal na kasulatan, at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak, at iyong uh, sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, at pagka ikaw ay lumakad sa daan, at pagka ikaw ay nakahiga, at pagka ikaw ay bumabangon. So yun po ang instruction ng Diyos para sa ating pong mga kabataan, na para ma-motivate ang mga kabataan sa pakikinig sa buhay ng ating Panginoong Hesus, kung tayo man ay nasa mga daanan, kung tayo man ay nasa mga upuan ng ating pong mga tahanan, kung tayo man ay nakahiga sa ating mga tahanan, kung tayo man ay bumabangon sa ating mga tahanan, o kaya'y nasa mga daanan, sikapin nating ituro sa mga bata ang buhay ng ating mahal na Diyos. Ito po ang determination at pagmomotivate sa ating pong mga bata na masanay po silang makinig ng mga salita at buhay ng ating pong Panginoong Diyos. Harinawa mga kaibigan at mga kapatid, patuloy po ninyong uh, bigyan ng panahon ang ating mga bata ngayon upang mailapit sila sa ating Panginoong Hesus, at kung magkagayon, magkaroon po sila ng pananampalataya sa ating mahal na Diyos. God bless sa inyong lahat at patuloy nating isama sa dalangin na ang Diyos ay patuloy magbibigay sa atin ng gabay ng ating buhay.